Nagdaob eh. Mga maga. Mga nagnag.
Hello mga kabuddy, magandang araw. Welcome back again to my channel. So sa mga kabuddy ko dyan na hindi pa na-subscribe, mag-subscribe na kayo for more updates sa aking mga video. Nga pala mga kabuddy, ay please don't skip sa ating mga ads sa ating videos for ano po ito, sa konting tulong lang po sa aming mga content creators. Salamat! So for today's vlog mga kabuddy, ay mag-spray tayo ng ating sariling gawa na KB Plant Growth Enhancer. Same quality ito sa Amo Plant Growth Enhancer mga kabuddy, na made of kelp seaweeds at neem oil. So ayan mga kabuddy, ay ginamit ko na itong mga ingredients na, no? So yan, kailangan natin merong mga bottle mga kabuddy para ito yung ating dito natin isulod yung mga medisina na natin gagamitin. So ito ang kelp primos, kelp seaweeds. So ang dosage sa kelp seaweeds sa per tank mga kabuddy ay 30 ml. So yan mga kabuddy, 30 ml yan mga kabuddy. 20 ml. Sorry, 20 ml lang pala mga kabuddy. So ganyan na ang pag ano mga kabuddy. Unahan yung dapat yung kelp seaweeds mga kabuddy para hindi siya mahirap tanggalin, no? Kasi lumalapot ito kapag ano mga kabuddy, kapag inuna yung neem oil. So kapag natapos na itong neem oil mga kabuddy, o kelp seaweeds, ito namang neem oil mga kabuddy. Ang dosage per tank nito mga kabuddy ay nasa 50 ml. 50 ml ito mga kabuddy at 25 sa ano, 20 sa ano sa kelp seaweeds. So ayan mga kabuddy, atin lang itong ihalo mga kabuddy. So kinakailangan din itong neem oil mga kabuddy para pangtaboy sa mga ano, pangtaboy sa mga insekto na nakasama sa ating ano, ating palayan. So yun mga kabuddy, kapag ay napasok na yung 50 ml na neem oil mga kabuddy, ay i-shake lang natin para yung medisina mga kabuddy, yung ano, hindi siya maano sa ilalim, malagtok, yung magtawag yan, makuta, ma-shake siya, no? So yan mga kabuddy, tapusin lang natin ito mga kabuddy para ay i-spray natin to. Ang ating palang area na isprayin mga kabuddy ay doon sa Istaka, Pilar. Nasa ano yun mga kabuddy, isa at kalahating ektarya. 1.5 hectares yun mga kabuddy. So need natin gumawa nito mga at least mga 18 siguro kabuddy. Atin lang paanuhin para palagpasin para ay cash ano, para ma-overdose yung ating palay, no? Para meron siyang ano, mga nutrients na maraming makukuha. So yan mga kabuddy, no, tingnan niyo, oh. Ang ganda na ito yung ating tapusin na ito mga kabuddy. So kinakailangan talaga nito mga kabuddy ay tiyaga. Magtiyaga talaga kayo mga kabuddy kasi Every mag-spray kayo ay kayo lang ngayong gumagawa. Kung meron kayong tao ay pwede naman, pero every mag-spray mga kabady ay ganito talaga yung gagawin, no? Kaya isa-isa mga kabady para hindi malito yung nag-spray mga kabady. Kapag sila lang yung naghalo doon sa palayan ay basin sila magkamali. So yan mga kabady, ito na yon. So dami na yan mga kabady, no? So pupunta tayo sa palayan mga kabady para ibigay yan sa ating mga tao at i-spray na doon mga kabady. So ayan mga kabady, keep safe, stay tuned. So ayan mga kabady, nandito na tayo sa ating palayan. So nakita niyo mga kabady, ay hinanda na namin yung sprayer. So ito na yung sprayer natin gagamitin mga kabady, no? So sa gustong mga bumili diyan mga kabady, ay meron akong video. So ilagay ko lang sa baba yung link para kung gusto niyo bumili ng ganyang sprayer ay makabili kayo. So napakaganda niyan mga kabady. Subok yan, ha? Matibay. Tested na namin yan dito sa aming farm. Every week kami nag-spray mga kabady ay wala pa namang nakita na mga diferensya. So good siya mga kabady. Ang battery niya long span, all day long namin ginagamit mga kabady.
Labda ning kabawan ni. Dali <laughs> dali nung puno.
Mga 3 araw straight mga kabady ay kayang-kaya pa nito mga, hindi pa siya malobat.
Lora ka po na, katunga na oh.
Hindi ko alam kung gaano pa siya katagal mga kabady. Basta after pangatlo namin mga kabady, dyan namin i-charge.
Ah, puno na.
So full tank ito mga kabady para sa sunod mga kabady na gagamitin ay ready na. So yan mga kabady, atin tong i-spray mga kabady, no, para makita nyo yung ating epekto sa KB Plant Growth Enhancer na ating ginamit dito.
Ano na, awas na.
So tingnan natin yung mga palay mga kabady kung ano ang itsura nito.
Kapito luba baboy, kaya mo mata.
So ayan mga kabady, oh, bigat yan mga kabady.
Luya baboy no, palipala
Hindi yan same sa yung pangkaraniwang sprayer na 16 liters lang.
Kapito luba ah.
Yan ay 17.
Wala ka kasing-kasing.
So medyo may kabigatan talaga yan mga kabady. Pero kapag kayo ay may malakas na pangatawan, pero okay lang yan mga kabady.
Kaysa pagluwa. Buang. Ami yung gipaa tong nabuhi.
Hindi man medyo mahirap kasi wala iyang pump mga kabady, automatic yan.
Luwa. Kapito giluwa binuang.
So yan mga kabady, oh. So ito yung ating palayan mga kabady.
Daghan lagi.
Ang ganda mga kabady.
Kaskilit na garo katulo.
Ito yung inbred rice dito mga kabady.
Charge na. Wala matay uban na kaskilit. Luwa gapon, yapon.
Oh, di ba? Ganda niya mga kabady.
Baka na kilo ha.
Ko kanina mga kabady, mga time check noon ay nasa mga 6:30, 6:45 ay nakita ko na ang daming mga gagamba mga kabady.
Pipit ko matay baboy. Kulay ng tao. Ha? Tagula nga gamay. Oh, nang daghana ka kay mamatay ng mga kuan, kanang mga damang.
Dami talaga mga gagamba na nakita mo sa palayan ko. So hindi na masyado dito makita kasi mga 7, 8 o'clock na siguro ito mga kabady.
Oh, lagi. Maluoy ng mga damang pod. Gamay ra kadtong sagula na.
So Pumunta ako ng umagahan dito para makita yung ating palayan, makumusta naman natin.
Eh, ilan bitaw ning kani kay pag sayo mo ko ganina dire.
So maganda siya mga kabady, no? Maganda siya.
Ano matay ani kay Kanang mga alagana.
Ihambing ito sa, i-compare dito sa tapad, dito sa kanyang ano, sigbit nating farmers natin ay yung palagi niyang inisprayhan.
Kuha naman eh. Kanang mga organic ni nga na. Kuha man kanang may mga panit saging galing.
So medyo wala gaanong gagamba ang kanyang ano, palayan. Sa atin ay punong-puno talaga mga kabady, punong-puno talaga ng mga ano, mga spider webs.
Karon ano sa pamaris pa dong.
So gustong-gusto 'yon ng ano, yung palay natin nga mayroong mga ganyan mga kabady, kasi yung mga insekto mga kabady nanggaling sa taas, mga for example mga kabady ay mga stem borers, piyangaw, rice bugs, black bugs, galing sila ay hindi sila pupunta sa palay, ay maano sila, kakainin sila ng gagamba.
Ha? Warm up na. Nga na warm up. Lain kayo. Kuha upat adlaw ko sud alibang.
So yan mga kabady yung benepisyo ng mga gagamba dito sa ating palayan.
Ingon lang itong doktor nga mada kay nabuhi pa ka.
Kasi sila yung kumukontrol sa mga peste dito sa ating palay.
Ngangang katuglawas na ho.
So yan mga kabady, no?
<laughs> Ngangang lisod mo pabation.
Tingnan nyo mga kabady, ang berdeng-berde na. Malapit na itong magbusog mga kabady, yung lalaki yung kanyang katawan bitaw mga kabady, at doon lalabas yung mga bunga.
Masamang damo, mahirap patayin. Lisod mamatay ko binuang. Upat adlaw lagi sig kada adlaw mga upat kalibang, lima.
So yan mga kabady ang ating palayan. So kinailangan lang yan ng isprayhan talaga mga kabady ng maayos para hindi ito masaut mga kabady.
Ina gabi.
So lahat sila ay yung palay ay makakain talaga mga kabady ng ganitong ano sustansya sa ating KB Plant Growth Enhancer.
Yung kami arlo. Carmen ra, mga duol. Layo Tagbilaran.
So hindi lang tayo nakatipid dito mga kabady kasi ano lang yung gasto natin dito?
Gupuhag humay ni ubos oh.
Mga 6,000 lang. Ilan ang spray ito?
Busog na yung ani kay, wa pa.
Hindi ko na mabilang mga kabady, pang-apat siguro ito mga kabady, pang-lima siguro, ganyan mga kabady yung ating spray dito.
Hapit na yung ani. Unsa ilan ang busog day kanang
So yung resulta, kita nyo naman mga kabady, ay maganda. Inabunuhan lang natin ito mga kabady ng isa at kalahati. Isa at kalahati lang itong inabuno natin. So maganda yung resulta nito mga kabady.
first week ko kuan January.
So inabunuhan natin mga kabady ng ano, granules para lumaki siya. Marami din ang ating anihin. Kasi sa panahon ngayon mga kabady ay napakataas ng presyo ng palay.
Ingo.
So kailangan talaga natin ng ma-maximize yung production sa ating palayan para yun, malaki yung kita at dagdag na rin sa ano, makabawi rin tayo sa ating ininvest na puhunan dito.
Unsa may kaon nimo atong pag kuan na sagol-sagol? Mo eh, robot day, wa kay lisi. <laughs>
So yan mga kabady, yung may problema sa nozzle nito mga kabady, no, may bumara.
Buko, buko nga mangga. Kanang mga bugnaw. Dali na makuan.
Yun lang yung mga issue nito.
Kaan mo na malit ko.
Pero madali lang na yang ano mga kabady sa sprayer, madali lang yang linisan lang yung ano, may tapos na yan mga kabady, okay na yan mga kabady.
Beer to pa sa mo. <laughs> Okay na beer tuba.
So sa as far as I kuan mga kabady ay maganda talaga itong ating medisina.
Ah, tuba lain na tuba.
So yan mga kabady, stay tuned, tingnan nyo.
Ibaw na kalimot na ko. Kaon ko to. Itong hangin.
Nagdaob eh. Oh, naga. Ha, Dudong ron son.
Ha?
Dudong.
Mama diha ba? Mga damang ha.
Ha?
Mga damang ba?
Hindi kami mga damang. Butangan po nag pang insekto kay mamatay man. Sayang man. Nangawali sagbot ang tulo ka luwang. Ka nagsagbot diha.
Amo lagi duta diha.
Hindi man dagdos-dos dai.
Dugay lagi humay. Oh, pa na mas note arluya sumay. Karon lami nang sumay. Magnuta na.
Dali lang puno na. Pagka na. Taguy atong kuan oh. Ito ba?
Ug mato sa ulpeng.
Oh, ato ulping. Ulping og alagi ulping tipo.
Lami humay na matuto kalsada na.
Ba lagi subay man.
Ibang na uhay ka na.
Nakalabay ko kasaad to, okay mo bot.
Adi na para sa buwaw.
<laughs>
Nagdaghan na.
Grabe kumay ni bagaag kuan. Kani abta ning mga buwan ani.
Asa?
Sapo na siya kasumay ni ba?
Asa ba na boy?
Ha?
Asa doon eh. Mata pong gusto ng kumayan eh.
Mina ang kushaw ni.
Ha?
Mina na kushaw. Takas na.
Mutagas pa dyan yung bitaw. Bata pa man, di pa man ingog guwang na eh.
Ko masamot, grabe taas na ko.
Ha, son? Ha? So yan mga kabady, ito na yung vlog natin. So yun, merong kasama nating farmer dito na nag-apply siya ng abono, 14-14, inihalo niya sa urea for ano ito, pangalawang second application sa ano kanyang palayan of fertilizer. So kita niyo naman yung sako niya, no, mga kabady.
Buno. Grabe kay.
So yun, dito na po nagtatapos ang video natin mga kabady. I hope na meron kayong natutunan dito, no. So sa mga kabady ko dyan na baguhan pa lang sa aking channel ay please po pakisubscribe at click the notification bell para updated kayo sa ating mga videos.
Busog na ni pa.
So please don't skip po sa mga ads na nag-pop up sa ating videos.
Unsa ilang busog na ni?
Salamat mga kabady, ingat, keep safe, see you in the next vlog.
Kaya murag mo.
Bye-bye!
Ito na diyang dapitan ng tunga.